Ayan. Dfl Food Corner.
Ang cute ng aming ano, mayroon siyang sandok. Wala, gustong gusto mo na yan, yung lobby.
Ba't walang pares dyan? Bakit may mga ganyan, JD? Bakit may tulugan, ha?
Diba?
Wala, lubog na. So, ayan guys, good morning. Yan, nandito ulit tayo sa tindahan. Kakabit na sila ng mga menu ng ating paninda.
Ito naman.
Ayan, Dfl Food Corner.
Ang cute ng aming ano guys, dito.
Kaya lang,
Oh, ang cute ng aming ano, mayroon siyang sandok.
dapat ang nilagay niya rin dyan food corner.
Ma'am, what's your order? Pansit. Pansit?
Ayan, oh.
Bihon.
Kaya lang nasobran yung size. Mali namin, di namin nasukat yung ano. Gugupitin na lang siguro to para magpasok. Ayan. Anong order mo, tita? Ha? Kambing?
Pinapaitan.
<laughs>
Sure?
Napaitan.
Ayaw mo ng lomi?
Tita,
Wala, gustong gusto mo na yan, yung lomi.
ba't walang pares dyan? Nakalimutan yung pares.
Isulat lang natin dito.
Kaldereta, madali mapanis. Ito yung adobo.
Tsaka ano, iyang kaldereta magastos sa ano, ingredients.
Aba, idagdagan mo lang.
Mahal ang mga ingredients niya. Baka hindi na nila afford. Malugi naman tayo pag mura.
Kaya mo pa may presyo na.
Eh, syempre hindi mo pa nga sigurado kung magkano. Madali lang naman yung price. Madali lang naman lagyan yan. Ayan sila Kuya Dan, rain or shine. Nagbububong sila ng CR.
Dala pa kayo ng kabote niya. Hindi ka na nagkakadala ng damit mo pang palay.
Agling tamanan, ti saba ni Antipasingay.
Kaya mo, hindi mo rin saan malungtok.
Ayan, tuyo na rin yung ating flooring.
Oh, pagtigaran tayo.
May pagganyan pa. Yes, we're open on September 8. See you morning. Na! Nagsurot ka man nga, ubeng ka na.
Help! Madali ko yung bitbit!
Nagagupayong kay Lugan ba? Guseng! Para kaduwa-duwa.
Ay, yang. May playground ka dito, ha? Kagigising mo pa ata. Kumain ka na ba? Baka hindi ka pa kumain. Ay, wawa. Order ka na dyan ng gusto mo kainin, oh. Play, play kayo natin. Yay! Yay! Oh, yay! Play, play! Play, play!
Yo.
Oh, huwag mag-away, ha? Oh, mauntog ka dyan, JD. Mauntog. Bakit may mga ganyan, JD? Bakit may tulugan, ha? Boarding house ba to?
Oh, matulog na!
Kasya nga ang 15 dito, eh.
Hala!
Pag naiga ka ng ganon.
Kala nila mag-play-play, tuwang-tuwa. Yay! Kala nila sa ano, sa play-play na.
Hoy, taguin nyo nga din yan.
Dinala mo sana yung video mo, oh.
Wala nga lobat.
See?
Ginacharge ko eh.
De, nagkantaan tayo.
May estudyante dyan ako. Ah, nandiyan lang higaan na.
Oh, kalayo-layo.
Ano yun?
Una, yun na makarating pa doon yung boses mo.
Hindi ko na
Hala!
Babasa yung kahoy natin.
Di mo na lang kay ate at naoy si ate. Intindihin mo na lang si ate.
Ikaw na mag-intindi.
Ikaw na mag-intindi. Ah, wala na. Yan mo sila, Kuya Joel. Go!
Oh, stand up. Ano, JD boy? Pogi.
Ang saksa ka nga roda, ikaw.
Nood ka ng vlog, ha? Diyan lang. Lay down na.
Wala ka ang JD na ganyan, aba naman.
JD. Ay.
Iba na.
See? Dito, dito. Doon kasi. Ba't dyan ka ay? Ha?
Nagpinpinsa.
Imbaltog. Imbaltog na, niya bagbaginan.
Nakapang-summer ka nga rin siya.
Nabig ka magtula-tula ko din ah.
Hindi tayo makatulog dulo.
Wag yan.
Ha? Pagkakatamuan ko Ano si JD oh, nagpi-play-play?
Luluto tayo guys ng sopas, pampainit sa malamig na panahon.
Parang nainitan yung dalawa.
Yung dalawa nilalamig na sa labas.
Paano? Ayaw nilang kapote. Rain or shine, mag-work daw sila.
Sagabal daw yung kapote. Hindi makagalaw ng maayos. Nga.
Ano JD?
Ah.
Oh,
Kuna anong manok.
Kunin pa namin yung isang hero doon.
Kulang.
Kapaw. Putulin nyo ang idugtong. Sakto-sakto lang sa ano block ng ano.
Wala pa, mainit pa nga.
Gigi na.
Ayan o.
Buwan mo nga tayo kung pwede yan, no?
Ito na ang ginawa ko.
Plato kutsa, ay plato na, ay yung bago.
Walang buko ba yung ano, tunan?
Ito yung mga damit nyo.
Ano mo doon?
Parado di balay yun.
Yan. Yun, paot.
Kala niya, magpunta kaming play-play.
Bagay siguro ka.
Play-play. <laughs> Wala.
Paasa kayo kung nana ah.
Wala ko sila. Ay, ano yung sa bintana. Ayan o. Iya, pigilan.
La, wow. Si JD hangang-hanga o nakanganga eh. Hanga-hanga ka.
Hindi mo na ako kaya yung palabas.
Oh, ay, ebidensya ang kailangan ngayon.
Oo.
Ito, tutok mo.
Hindi pwedeng walang pantaw.
Tutok mo kay ano.
Ay. Kasi nag-alaga pa akong anak ko ha.
Oh, nagbibidyo kayo.
Lumabas ako. Ay.
Tinarungalan ko na si Bubuo.
Hindi kala.
Brad! Oh, huwag tayo mag-alalang magkasakit. May medic.
Net, may libre ka sa kwan sa opening.
Pwede maraming supas.
Sino?
May medic tayo.
Si Kuya Joey.
Kay Joey.
Mag-arawan ka daw magkalat oh.
May sabihin mo ako sa'yo.
Wala kang gawin? Tulungan mo nga kami, upahan kita.
Eh, kalat mo dyan.
Oo. Parang awa mo na.
Ginarale? Parang di tayo magkawa chin-chin yan eh. Ito naman to.
Marami sigurong nahuli yan si Kuya Joey.
Sabi, punta siya yung kili.
Meron siguro siyang pasyente doon sa kanila.
Wala pa yung Ba't pino man nata to?
Pagdating na naman yung truck, hindi pa nila nagkita. Yung paganyan ng paganyan yung tapon ng truck eh.
Ayan. Doon naman oh. Tinanggal na namin.
Baka mamaya magbaba.
Kailan nila nakabuka?
Ano?
Kailan magbuka?
Ocho.
Agkara-adjust man.
Wala nang pasok, di pa kaya nasa
Magpan naman. Bakasyon na lang sa October.
bakasyon na naman.
Dapat Kuya Joey, araw-araw ka magbili eh. Pag di ka araw-araw magbili, magsarado kami.
Apa, anong bili ko ay?
Mo, pabili mo sa kanila. Oy, mga pasyente, bago ko kayo gamutin, magbili muna kayo lugaw doon.
Ay, sala tayo yun. Wala na rin yung dalawa. No? Tama.
Si JD guys nakatulog na. Si Yan Yan umuwi na at maoy ng maoy. Di mapahinto. Ba't naggano na rin yung batang yun, sobrang maoy.
Ah, yan na yan.
Bitin. <laughs> Bitin ang bubong.
Pag naputol yung isa, sakto yun. Hanggang dito.
Yung PVC na lang, magkano yung PVC ng pinto?
Ah, siguro yun.
May 3,000 yan.
Wala rin siguro. Kasama hamba.
Nagtatrabaho ka na dyan?
Yun na.
Ay na, si JD nagbaba na.
Hindi. Oh, si GD, oh, gagapang!
<laughs> To the rescue si Doc Joey. Ba't bukas na rin to ay?
Diyan nga yung isa. Yung isang panabon doon, oh.
Ah,
Bago yung salandrahin, dito lang banda, oh. Dapat yan ang patag-patagin niya.
naulaw na rin lang yung kwan. Na, napunod jay tricycle.
Pinarigat ta.
Talaga yung tricycle pang kwan, pangharabas.
Dapat ang
Sinakyan ng uling sa taas at zero.
Nasaan na yung gulo?
Ito guys yung gagamitin na ano, pangbakod. Ano?
Mag-testing kayo ng sisig kung masarap. <laughs> Mag-testing kayo ng sisig kung masarap.
Dapat may trial pa, no? No, nagaula, nagarbase. Mamaya naman.
Oo, dito namin doon sa...
Pameriendahin niyo muna si Doc. Kain na kayo, wala nang sabaw.
Nagbay mo dyan mangkok mga
Eh?
Naburan magkabataon.
Kain alain niya.
Hindi mo lang sabihin. Ganaw? Okra? Hindi, ni danom ni diretso dito ta.
Yung malalaki nag-grab yung pangbakod nila yan.
Sarap magpapawe. Tulo ba? Gaagos ba?
Kargay ni Lola.
Oh!
Wala, lubog na.
Sige. Balik ko yung sarang. Tabunan niyo ulit yun. Tabunan pala. Para makarating hanggang dito.
Ganyan nyo kunti oh, yung puwit niya. Mababa na doon oh. Ha?
Magkano yung malalaki na ako?
Para hindi magpunta doon sa kabila. Dito lang banda oh. Kunti pa dito oh.
Nga, nausod na natin yung bakod nila oh.
Dito nyo banda oh. Yan, diretso! Okay! Lao niyo naman.
Ne?
Ha? Balik.
Okay.
Doon na magpunta yun sa kabila eh.
Balik niya.
Tapos na eh.
Dito sana banda kasi eh.
Dito daw, Uncle! Kuwan mo yung gulong.
Eh, tabunan lang ulit. Malayo na nga yung puwit niya na yan. Doon na magpunta yan sa kabila. Yan, ganyan, hop, saglit. Balik ko lang banda sa diwa eh. Dito naman gulong yan.
Eh,
Yan, diretso. Yay!
Okay, pwede na yan.
Kaya pa nga sana.
Kunti pa sana.
Kaya na. Ha? Magtagilid, ay magpunta na dito siya, oh.
Sige na, kani.
Pwede na yan. Dito man yan itabon, oh.
Pugil mo nga muna doon.
Kaya, pagdam niyan sabay ramen, di dadaan na.
Tagarin mo yun, Uncle.
Dami pa. Abot sana dito yun. Level. Galit pa yan.
Hindi na tanggalin yung mga yan?
Tabunan na eh.
Tabunan mo na eh, para pangitagas dyan.
Di naputi man itong iba.
Ha?
Di pa nakangato, gabong na.
Iplot eh, alangan nakasle.
Bato mo na ilagay nyo. Dahil may ako yan.
Ano ito, paminta?
Hindi, may paminta.
Kala ko nasarwagan na ng buhangin. Puro oh.
Puro.
Doon, bato nilagay nyo sa may mga pangit doon.
Ante, baka mag-bounce back yung bato pag hinagis dyan sa kalmo.
Ano, karne norte.
Napayatan ko. Antay, baka matamaan ka dyan.
Teka!
Doon ka nakadente.
Mga anim na lugpa, matabunan na lang to.
Uri kayo!
Mga anim na lugpa.
Oh! Tabunan mo na lahat eh.
Sino na ang bayad?
Ha?
Magpayag man si Boy Ramos, lata.
Una yan, wala lagi yung buyo.
Una yan.
Wala.
Ano sabi ng bill yan?
Wala nang baba ng vlogger, kung na niya.
Isang chicken pastel nga.
Sold out.
Sold out agad.
Kala ko namayat ka. Ba't kabigat ka pa rin?
Hmm? Magpayat bagayaan. Raw-raw ah.
Magpayat ba gayan? Ha? Magpayat ba gayan, ha?
Back, back. Pang limang, ay pang pitong load na to.
Kung ilan na to?
Ayan, nagpapalitada si Kuya Dan.
Usapan una, hindi na palitadahan. Ngayon, <laughs> palitadahan na naman.
Baka bukas ipatiles na naman.
Patiles nyo pa ba tao?
One! Ano ito?
Pistan din.
Madaming pinag-ano ang chicken daw.
Ang pinto nito, nara o ano, tabla?
PVC daw.
PVC?
Ayun o. Yung lang.
Hardiflex. Hardiflex.
Pero sa ngayon, Hardiflex.
Gagatangan dili talaga kapal.
May size ba yan dyan? Dan? Na swap?
Ha?
May size ba na swap ko?
Tibagin natin eh.
Mag-aakon yan eh kung hindi magtibag, magdagdag.
Dalawa lang yan, kundi magtibag, magdagdag.
May makitid naman yan, oh. Tingin ko mag-tibag pa.
Ito siguro yan.
Pwedeng pag dyan, magsaglit lang yan, eh, mahulog na.
Yan. Tumitibag, dumadagdag.
Not! Siguro ko.
Ano yan na nga mamaya?
Uri ko man may butla ko kag malay.
So, ayan guys, sinisimulan na nila Kuya Dan magbakod dito sa kabilang side.
Eh, may namin ni Kuya Dan, oh, yung pan. Dapat mo.
Ang sabi na.
Di pa ata nagsabi. Dito daw sa labas ng ano.
Naglagay na lakad.
So, ayan guys, time check, mag alas 6 na ng hapon. Ayan, natapos na rin nating bakudan. Cyclone wire lang muna ang nilagay namin. Uwi na. Ayan na ang ulan.
Ma.